Hi everyone! Good evening, good morning, good afternoon mga kaamats. So ngayon is December twenty-seven, twenty twenty-three, patapos ng taon. At syempre, alam ko marami tayong um, gustong mangyari, pasalamatan bago matapos ang taon ito. At syempre, kung meron tayong gustong pasalamatan, meron tayong gustong um, gawin, syempre yun, noy. Mabuhay mga kaamats! Welcome to my vlog! For today's video, samahan niyo ako dahil may nagpadala sa atin ng sobre. Actually, alam ko na marami sa mga Pilipino ang naghihintay na dumating ito, matanggap ito kasi for sure, panahon pa ng kopon ko. <laughs> Hindi na, I mean, ilang taon na, ilang araw, buwan na din ang nakaraan simula nang mag-advise kayo ng national I D. So, ito dumating na yung national I D ko. Nung una, dumating yung national I D ko is papel lang siya, pero uh, kamakailan lang may dumating sa bahay na sobre, sulat, at, at according dito, ito ay P S A na national I D. So bubuksan natin ang laman kung ito na ngayon. So alam ko na madami din sa inyo ang naghintay at hindi nila alam kung kailan ba talaga sila exactly pumunta sa P S A para mag-avail nito ng kanilang national I D. So ano ba yung national I D? So ito yung isang uri ng I D ng, ng iyong magiging pagkakakilanlan. It's a valid I D for sure kasi alam nyo ba guys, perfect timing kasi ngayon at this point of time is naghahanap ako, o naghahanap, hindi, at this point of time ay nag-abide ako ng aking student permit para makapagkaroon ako ng lisensya. So isa sa mga requirement na inihingi para mabigyan ka ng student um, permit is yung national I D or P S A birth certificate. So since meron naman tayo national I D at dumating na siya, is ito na yung gagamitin natin. So tara, samahan niyo ako i-unbox ito. Let's go! So ito na, buksan na natin. Actually, siguro ilang buwan na din itong dumating. Hindi ko ito kasi binubuksan. Ayan. So may nakalagay ba hindi kung kailan ito dumating? Wala naman. So nakalagay, oh, May two thousand, May four, twenty twenty-three pa pala ito. Eh, pero nakuha ko lang siya at ay nito lang, no? Ang tagal ng process. So nakalagay dito yung pangalan ko, address ko, and then yung may Q R code sila. Ano, do not throw away this letter. Your P number P S N is ganyan, ganyan. Please keep your P S N safe, secure, confidential. Lost your Philippine contact. Okay. Oh my God. So literal may I D na tayo. Ang P, ang Philippine P S N is permanent and confidential. Do not disclose it to anyone. Mm-hmm.
Okay. So, bawal ko nang sabihin yung mga nakalagay kasi it's uh, confidential, no? So, today, meron na tayong I D. So, yun lang. Thank you. Bye!